Magandang hapon po. Uh, meron po tayong bagong project. Uh, magka-cladding po tayo ng stainless. Kaya eto, bumili ho ako ng bagong gunting. Nicholson. Uh, yun po yung brand na napili ko. Kasi feel ko po kasi medyo matibay po itong brand na ito para sa mga ganitong klase na gamit. Uh, by the way, eight hundred sixty nga pala yung bili natin dito. Uh, ayun, susubukan natin to. Meron ho tayong extra na steel plate dito. Uh, one point two yung kapal nito. Kaya ito, unang kagat, one point two agad. Ayun, naputol niya. Yakang yaka. Uh, one point two po yung kapal ng steel plate na yan, yung pinutol niya. Ano na lang kaya kung point four lang? Kasi sa project natin, point four lang yung gagamitin. Kaya lang, stainless po yun, kaya hindi po natin basta-basta ismulin lang. Kasi makunat po yung stainless. Uh, ayos, good.